Tinalo si Mami. Tinalo lang. Ilang round?
Boss Richdon, Boss Richdon. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N, Boss Rich D O N, Boss Rich D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D O N.
Tinalo si Mami. Tinalo lang. Ilang round lang yung kalaban mo nun? Yan.
Paghiganti ko, basta baka ganun din sa kanya.
Oh. Ilang round? Isa.
Huwag na, mga tatlo.
Oh, tatlo. <laughs> Bakit abuti mo ba tatlo?
Pero maganda, ma matagal-tagal unti.
Ayo.
Mga tatlo.
Mga tatlo. Eh, I mean, uulitin ko, baka, baka, isa lang, dalawa lang yun.
Pero baka nandyan lang.
Ha?
Hindi ko masabi pero sa laban na lang. Sa laban na lang malalaman yan.
<laughs>
Yan, si boss. Sabi magkano yan. Bigyan ka lang. Ayo, isang isang round lang sa'yo ah. Isang round lang lang kalaban.
Kasi tatal, tatal.
Tatalbos kalaban.
Yung kalaban niya, yung mga ano dito eh. Tal
Si Al, kay Al, ako nasasagot kay Al, mga, ma, ma, mahaba na yung tatlo siguro.
Oh, sabi nga na siya.
Sabi,
Kusog kayo kaya.
Alam ka agad ah.
Ano
Wala na.
Ito nang bago na, no?
So guys, nandito ako sa Legal na Kamao.
Pero, hindi, hindi rin basta-basta si Sultan.
Ayun. Ito yung mga boxer ng Legal na Kamao.
Hindi rin basta-basta si Sultan.
Lalaban ngayong April.
Ensayado daw yun, no? Sabi ni Juan. May nagsabi pala.
Sa, sa akin, kung mayroong zero round, zero round dapat.
Ala!
Ah.
<laughs> Zero round na, tol. Kung, ma- kung mayroong zero round, zero, la, zero round lang na kay Al.
Aba!
Pag-agad sa ring, bakit ng kalaban?
Ay, kaya?
Oh.
Sabi niya?
Kung meron daw zero round, zero round daw yan sa kanya.
<laughs>
Pag tunog ng bill, ayaw na.
Pag tingin ng bill, wala na.
Kasi paborito ni Al yung ano, eh, dutdutan eh. Si Sultan, dutdutan yun eh. Dutdutan, sumuntok.
Tutukan.
Okay.
Ano ba yung tutukan? Paano tutukan?
Yung dikitan ba?
Dinginan.
Oh, tap, tapos si Al, paborito niyang dik, dik, dikitan eh.
Yung hindi malayo ba? Fight fighter ba?
Oo. Oh, ay, ayos ah. Hindi, pakikiganti. Pakikiganti niya pa to si ano. Baka mapagod sa biyahe ito eh.
Oo.
Di ba?
Oo, oh, wala pagod yan. Doon na mapagod sa laban.
Ilang round ka lang sa kanya?
Oo, oo.
Two rounds.
Two round, baka one round lang daw eh, sabi niya eh.
Oo.
Kasi two round, eh mas mahigit pa daw siya.
Oo. Oo.
Di, pero di ba tatalpa ka two round?
Oo.
Ah, pag, pag nanalo ng one round, talo siya, two rounds eh. Ewan ko sa kanya.
Pero il- ilang rounds mo kukunin?
Pag tumama, tapos. <laughs> Wala.
Pag tumama, putol ulo doon.
Pag tumawa, tapos.
Ah.
Pag tumama, putol ulo.
Ha?
Pag tumama yung suntok niya daw, putol ulo. Parang kagaya sa'yo.
Pugot ulo yan.
Ipaghihiganti raw niya eh.
Ay, pagpagiganti.
Ipaghihiganti eh. Oh. Andito yung mga taga Batangas eh.
Boss, dito pa namin matutulog yun, boss. Dito sa...
Yung kalaban mo?
Oo. Dito yung matutulog. Kagaya nung pagpunta namin doon. Dito,
O siyempre kakanti tayo. Sa kayo pinatulog?
dito rin.
Sa gym. O, sa gym sila matulog kayo. Naka-aircon kayo. Ah, uh, ha?
Ay, aircon na pala dyan kuya, no? Aircon na dyan?
Hindi, ito sa baba, sa room eight. Bago yung aircon nun eh. Split type.
Ah, ay, yung malaki.
Oo, oh, doon sila.
Ah.
Tapos sa mga taga Batangas, dyan na sila sa ano, Lona.
Oh, kasi may laban kayo eh. Pag wala na kayong laban, balik kayo dito sa
Oo.
Nandito na sila, wala pa.
taas. Balik dito sa taas, kuya, pag walang laban.
Ah.
Ah.